Guys, welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan, guys. Welcome or welcome back diri sa ating YouTube channel. So kung bago pa gyud mo diri, ipalihog gyud ko diha og click like, share and subscribe. Unya i-bell all na lang ko na diha, guys, ang kuan notification para pod ma-notify mo sa ako pong mga future upload. Sunday karon, guys, Domingo diri. Pasayloon tas Ginoo diani kay dili ta simba karong adlaw tungod kay naatay trabaho. So happy Sunday sa atong tanan, guys. Kumusta naman mo? On the way ko karon sa trabahoan, guys. Nag-film na lang ako kay ang oras alas 8, alas 8 kapin pa man. So alas 9 man ang ako ang duty karong adlaw. So naka video tayo, no. Nya pasayloa diay ko ninyo, guys, nga dili kay ko maka video video pirmi tungod kay di man ko maka-film didto sa akong gitrabahoan. So kumusta naman ang tanan diri? Ang panahon na mo diri, guys, murag kaulanon siguro ni kay kuan man kanimang makulimlim. So ipakita na lang nako sa inyo, guys, ang ako ang madaanan karon, no. Murag ang panahon ay kuan kining makulimlim, kanang dag-om bitaw. So mas maayo pud hinuon, guys, og mag-ulan kay ang nang mga grass makuan kaning mag-grow na bitaw tanan na green na tanan, nindot siya tan-awon inig ka summer na. Unya mabisi tayo, guys, karon akong day off ugma puhon mag garden ko. Abangan na lang ninyo, guys, ang akong pag garden garden. So on the way ko karon sa work, guys. Ayan guys, on the way tayo sa trabahoan, guys. Kasi pinatrabaho tayo ngayong araw na ito. Pero sige lang, at least mayroon tayong trabaho, no, kay ang kuan, guys, ang ato ang naatay mga priority. So okay lang, trabaho tayo karon. Unya kuan, so kamong tanan, kumusta naman mo? Kumusta naman ang ato ang mga new subscribers? Sobrang salamat kay ninyo, guys. Kahit papano naagi hapon mo diha nagalantaw, no, niagi gyapon mo diha sa ating munting channel. So sobrang thank you kayo, guys, especially mag shout out ko sa akong idol diha sa ko ano sa Toledo City, Cebu. Mega shout out kay nimo diha. Unya salamat kayo sa pag suporta always. Unya sa ako pong pamilya diha, guys, mega shout out sa inyo diha sa kuan, especially sa mga Bangkiao family diha sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Mega shout out. Unya ako mga Sungkalang family pod kanang sa bukid, mega shout out ninyong tanan. Sobrang thank you sa ako mga igagaw nga nag-PM sa ako. Sobrang salamat. Nagkatuday nangutana, guys, sa bahin sa ako sa balay, sa katong akong gipatukod nga balay, guys. Dili po na akong balay, balay na sa akong manghod.
Kanang daghan nangutana nga adto na ba kuno ko mag for good sa Philippines, mao na ba kuno nay amo ang puy-an. Kanang dili na ako nga balay, kuan na siya, kanang akong gitabangan akong manghod, no, kay siya raman na lang ko'y walay balay, no. Nya kuan kining kung adto mo ta mag for good, pwede man, pero naa naman po ko'y gamayng townhouse dito, guys, kung ganahan kong puyo dito, no. Pero ang kuan, guys, ang kanang og pangutan-on ko ninyo sa pagkakaron kay napamantas mga 50 kape, no, mag 53 ba ta puhon. Og moabot na siguro ang panahon, guys, nga kanang mo retired na ta, atong nahunaon og asa magkataan ni. So sa pagkakaron, guys, naa pa tas trabaho, wa pa ko kibaw og sabay dagan sa panahon, pero at least ang akong pamilya, guys, na okay na, naa na sila mga kapuy-an ba nga kanang matawag gid nimo nga inyo na ba, kanang naa gid may mapuy-an na. So katong nangutana sa ako, nag-PM sa ako nga adto na ba kuno ko mag for good ana, dili kay naa pa man sa kolehiyo akong anak. Unya kuan, so kuan di ay kaning ang kanang nga balay, kanang hapit na nahuman karon, kuan na siya, kaning dili na ako sa ako nang manghod, ako nang ipatukod para sa iya. Karon, guys, mo ni ato ang karsada karon, no, mingaw mingaw kay unsaon nga wa may Domingo man ko diri. Unya mga tawo nga tulog pa ron, ako pa rin nagwara-wara aning karsada nako. So salamat kay ninyo, guys. Pasensya na mo, wala gid taon ko tarong nga video. So guys, hapit na ko maabot sa work, guys. Kunti na lang, doon na tayo. So actually, guys, yung trabaho ko malapit lang, mga 15 to 20 minutes. At tapos pag Sunday, pag weekend, madali lang, guys, kay wala man traffic. So malapit na tayo, guys. So ito po ang ating mga madadaanan ng mga lugar-lugar. Sobrang salamat, guys, sa inyong tanan, guys, sa inyong pagsuporta po sa ating munting channel. Alam ko hindi masyadong ano ang ating dagan sa panahon, no, kay tanan man karon, guys, na mga vlogger nagkaroon ng mga problema, gagmay na lang kay mga views, guys. Ang mga dagko dagko nga mga channel, gagmay na lang kay views. Pero ako, guys, patuloy pa rin tayo sa paglaban sa buhay, no. So Ito yung ating madaanan, guys. Medyo makulimlim ang panahon kay mag-ulan siguro ni, mas maayo hinuong mag-ulan kay aron ang atong garden makuan kanang makuan ba, mahumok ang yuta para matarbaho na nato ani siya, matarbaho na to siya ugma puhon. Nagplano ko, guys, nga itanom na nako to akong mga okra, talong ug katong kuan kaning ampalaya. Shout out kay Home and Travel and Adventure Habapo Channel. Siya naghatag sa akong mga seeds. So sobrang thank you kayo. Unya kuan. Dito sa downtown, closer sa downtown, guys. Pag nakita mo, mauni amo ang State Capitol Building. Pag nakita ninyo, guys, oh, ayan ang aming State Capitol Building. So, ipakita na ko sa inyo mamaya, guys. Ayan, kita ninyo, guys, ayan na yung aming Capitol Building. So, nandito na tayo sa may downtown. Dito na tayo sa may downtown area. So, yun ang aming State Capitol Building. Ayan, yan. Tapos, ito yung pinaka downtown kasi sa downtown kasi ako nagtrabaho. So, ito po ang aming area rito. Kita ko sa inyo, guys. So, ito ang aming kuan anya. Mo ni among simbahan diri, guys. Ayan ang aming simbahan dito. Katoliko po ito nga simbahan. So, daghan ang nagpark kay misa siguro karon. Daghan niya. Iyan ang aming Capitol Building, guys. Pakita na ko sa inyo, guys. So yan ang aming Capitol Building. Unya, mao ni among church. Simbahan namin. Unya, kuan. So mao ni ang pinaka downtown namo diri. Mingaw lang tungod kay sayo pa man gud. Unya, Domingo pud ron. Sobrang salamat kayo, guys. In 2 minutes nandoon na ako sa trabahuan. Sa inyo, guys, sa inyong pag uban-uban sa ako, no, sa pag padulong na ako sa akong trabahuan. Sobrang thank you kaayo. Ang akong allergy, guys, grabe sad akong allergy uy, nitukar na pod akong allergy. So tingali guys, pag magkuan na, pag maganda na ang panahon, katulad ng makuan na kanang masamir na, init na, mananom na ta. Kay excited na ko, guys, nga mananom na ko sa ako ang mga utanon ba. So naana di ko diri sa kuan, guys, akong trabahuan. So naana ko diri sa akong trabahuan, guys. Mao ni diri akong gitrabahuan. So So kuan na lang di ay kanang mag-in na lang di ay ko kay naabot na ko diri unya kanang alas 9 pa man ang atong duty na, pero maka breakfast pa ta. So sobrang thank you kay sa inyo guys, sobrang salamat kay sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta kanunay sa ako, moagi mo diya sa akong channel. Sobrang thank you kayo. Mega shout out na lang sa tanan, especially sa Team Solid. Mega shout out. Unya, iin na lang ako ni guys akong vlog for today and then we'll catch you na lang po sa akong next vlog. Salamat kay ninyong tanan. God bless kanunay.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!